P B B M, pinaalalahanan ang publiko na ingatan ang kalusugan ngayong buwan ng mga puso. Naritong NEWSCOOP ni Angelo Bainio.
Nagbigay ng paalala si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa publiko na ingatan ang kanilang kalusugan ngayong buwan ng mga puso. Sa isang social media post, sinabi ni Pangulong Marcos Junior na dapat ipagdiwang ang Valentine's Day sa pamamagitan ng pag-aalaga sa puso at pagmamahal sa sarili.
Ang bagong Pilipino ay mas maalaga sa kanyang kalusugan. Kaya't ngayong buwan ng mga puso, ipagdiwang natin ang pagmamahal sa ating mga sarili. Alagaan natin ang ating mga puso dahil wala nang ibang mag-aalaga dyan kung hindi ikaw lang.
Aniya, walang ibang mag-aalaga sa puso kung hindi ang sarili, kaya dapat maging mas maalaga ang bagong Pilipino sa kanilang kalusugan. Nagbigay naman ng payo sa mga magkasintahan sina Pangulong Marcos Junior at First Lady Liza Araneta Marcos sa kanilang Valentine's vlog. Dito ibinunyag ng first couple na mas titibay ang relasyon kung dadaanin ito sa mas malalim na komunikasyon at sa pagtawa. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Angelo Bainio, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.